Ayan. Linisan ko ang aking mga halaman, mga kainday. Mamshi, tanggalan ko siya ng ano. Tanggalan ko ng mga lumang dahon. Yung mga ano na dahon, tanggalin ko para maganda yung tubo niya. Kumakapit na siya, humahaba na siya doon. Tumataas na siya sa pader. Tanggalan ko ng mga ano ng dahon. Yung ganito. Ayan siya. Ang ganda, ang ganda ng tubo niya, grabe. Hindi ko lang siya nakasikaso masyado nung tag-ulan. Ngayon na lang kasi medyo umano na maraw. Dito naman tayo sa kabila. Ayan, maano na siya sa, sa ano ng, ayan. Pataas na siya ng pataas. Ano yan siya yata eh? Protos ba yun o protos na halaman? Nilagyan ko nito para kumakapit yung ano niya. Ngayon kumapit na siya. Tanggalin na natin. Tanggalin natin yung mga ano na, yung dahon na ano, para maganda yung tubo. Ayan. Ito sa kabila. Ayan. Ayan siya, pahaba na siya. Puro usog, malalaki yung ano niya. Malalaki yung dahon. Tanggalin ko na itong hinarang ko kasi nilagay ko yan ito para yung ito ba, kakapit sa pader. Ang ganda ng ano niya. Ang lulusog. Malaki ng mga dahon. Tingnan tayo sa kabila. Para Yun, mahaba na siya. Maakyat na ng pader. <laughs> Maakyat na ng pader yung <clears throat> gamot niya. Kumakapit na. Okay, wala masyadong ano dito. Malinis siya. Sa kabila. Uy. Kailangan kong ano ito kasi maano na. Yun na yata kaya ng ano. Masyado na siyang lumambok. Ano. Ito. Kailangan ko yatang itrim. Putulin yung iba. Yan. Ang haba na niya, oh. Mano na sa ito sa may bintana to eh. Ito naman aking jasmine. Gustong gusto ko pa namang amoy nito. Tanggalan ko lang ng, ng dahon. Ang bango kasi ng ano nito eh, bulak. Pag namulaklak. Na ano to dahil sa palaging ulan. <clears throat> Nasisira yung dahon niya. Ito yung jasmine. Na maano na yung iba sa nag-umpisa na yung mulaklak ko. Ito na mulaklak na siya. Hmm. Ang bango niya. Ay, haba na talaga niya. Oh. Yung mga naano dito, kailangan ito to. Kailangan ko itong gupitin at itanim ulit. Kasi baka hindi nakayanin ng ano, tanggal siya. Tanim ko siya doon sa kabila. Okay. Ayun, may ano. May dahon ano. Yung dahon. <laughs> Sa ano lang to, nilagay ko mga kinday sa balde lang. Ayan, puro nasa balde lang yan siya. Sila lahat nilagay ko sa balde. Para hindi ano ng aking mga alaga.
वो माइलेज है।
Hindi nila sisirain. Kaya nasa balde yan sila lahat.
वो भी दे दूंगा साथ में, बुक भी दे दूंगा।
Okay mga kandiya Inday. At sana magustuhan nyo. Paki-share and like. At paki-follow na rin sa ating profile page. Thanks everyone. At para updated kayo sa aking mga ganap-ganap sa buhay sa pang-araw-araw. Thank you everyone. God bless us all. Bye!